So for today's video, no, so gumawa tayo ng sariling kiwit. So ito yung kiwit ko guys. Bali ang ginamit ko ay yung napulot kong tinidor guys sa dito sa beach, no. Medyo manipis siya. Mga nasa mga nasa one millimeter yata. Oh, one millimeter. Tapos ito namang hook guys. Oh, ito yung hook ay matagal na rin tong naka-imbak guys. So pinakinisan ko, nilagyan ko ng pintura. Tapos yun guys, nilagyan ko na lang ng linobid na stainless. Hmm, number two yata to. Tapos double. At nilagay ko sa kuan guys, boya ko guys na may tingga. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty guys, twenty piraso. Tapos may nylon na one hundred, no. Pero itong leader line ko guys, maliit lang to, numero fifteen lang yata to guys, oh. fifteen. Sana makahuli, no. So design ko to guys ha, walang gamit na barina guys. Uh, gamit ko lang ay grinder lang, no. Paano ko ito pinasok ang hook dito? Grinder lang guys, cut off grinding. Tapos nilagyan ko ng kanal. No, ayan, ilapit ko. Yan oh, may butas pa nga oh. Tapos sinuot ko dito. Tapos itong hook na to guys, binend ko gamit yung butin, no? Butin torch. Kasi asero to eh, pag hindi mo ito na baga guys, nabib, napuputol guys, asero guys eh. So sana no, ititesting ko to bukas. Sana makahuli tayo. Medyo alanganin lang yung kuan guys. Yan oh. Alanganin yung pagkabutas guys. Medyo nalaki yung bibig ko. Pagka ma malaking isda nito guys, mapuputol, no.
Sige, abang-abangan nyo lang yung video ko dito ha. Ititesting ko to sa dagat kung sana makahuli. Maganda ang itsura guys oh. Kasi yung palikpik niya sa gilid oh, ay design na yan. So hindi na mahirap, parang tinik niya no. Sige guys, yun lang muna ha. Abangan nyo ako sa dagat. Sunod vlog. Okay. Alright.